Ayan, bigat. <laughs> Mabigat ito mga kasari ko. Hello mga sisi ko. Hello mga kasari ko. Magandang araw sa inyong lahat. Welcome ulit sa channel namin, Rose and Dave Channel. Ayan. <laughs> Okay mga sisi, kahit na may sakit si Ate Rose ninyo, kailangan pa rin kumilos. Hindi pwedeng magpapatay-patay kasi nga yung mga bayarin patuloy. <laughs> Yung mga bayarin mga sisi, kahit na may sakit tayo, tuloy yan. Hindi yan siya magsasabi na huwag ka munang magbayad ngayon kasi may sakit ka. Kaya kailangan kikilos si Ate Rose ninyo. Ayan, kumusta ba kayo mga sisi? Kumusta ang benta ng inyong sari-sari store? So dito sa amin, same pa rin, lumalaban. <laughs> So ngayon pala, walang pasok, so mabenta ang chichirya at iba pa mga kutkuti na pangbata kasi nandito sila halos lahat sa bahay. So yun yung mabenta, kaya hindi ako nagpapaubos talaga ng chichirya. Meron pa akong nakabox-box doon na hindi pa namin naisabit. Okay, so for today's vlogs mga sisi ko ay kita nyo naman siguro meron akong buhat-buhat, mabigat. <laughs> Mabigat, tapos sinisipon ako mga sisi, inuubo pa ko, pero sige lang, laban lang. Ito yung hinihintay ko na makompleto siya. Na-vlog ko na ito before sa inyo, pero ngayon uulitin ko para sa mga sisi ko na hindi nakapanood. Ito yung ginagawa ko para makatipid at lalaki ang kita. Okay, ito yung ginagawa ko. So, ngayon, isi-share ko na sa inyo kung <laughs> ano ang laman nito at kung paano ako nakatipid. Okay, so mga sisi, charan, buksan natin ang number 1. <laughs> Number 1. Ayan o, may laman yan mga sisi ko. Mabigat. Okay, so alam niyo naman mga sisi ko na dito sa tindahan namin, hindi ako nagpapaubos talaga ng mga gamis. Kasi nga, ang mga gamis ay attractive talaga sa mga kabataan. Isa ito sa binebenta ko dito na hindi talaga ako nagpapaubos. So ngayon, ang ginagawa ko, ito pala mga sisi ko ay gamis. Ayan, pero huwag muna kayong aalis ha. Na ito'y gamis nga, sabihin nyo, ay gamis man pala yan. Huwag muna kayong aalis. Okay, so yung mga gamis ko ay unti-unti nang nauubos. So ang ginawa ko, habang paubos na yung mga gamis ko, ay unti-unti na rin <laughs> akong nag-o-order. So yung ginagawa ko before ay yung pag-order ko ng gamis ay ano talaga yung buo. Halimbawa, limang pack sa isang order ko lang. So ito yung ginawa ko ngayon ay nabanggit ko na ito before sa inyo. So ang ginagawa ko nga, pabalik-balik na lang, ay isa-isa akong nag-order. Hindi ko na sinasabay tulad ng dati. Kapag isasabay ko kasi yung mga malalaking gamis, like yung in-order ko na 2.5 kilos, malaki kasi ang kikitain natin.
Kapag 2.5 kilos. Kung isasabay ko siya, napakalaki ng shipping fee. Kahit na bawasan siya ng vouchers, malaki pa rin. So, ang ginagawa ko nga, hahanap ako ng store kung saan yung mga suki ko. Paisa-isa ko siyang i-order. Order ako ngayon. Tapos sa susunod na naman na araw, order ako para makalibre ako mga sisi ng shipping fee. So, ang nangyayari, ito na nga, dumating na siya lahat. Paisa-isa, hindi siya magkasabay. Pero mga sisi ko, libre yung shipping fee ko. Ayan. Noon kasi, hindi ko pa ito na-discover. Napakalaki ng shipping fee ko. Umabot ng 300 to 400. So, bawasan ng vouchers, nasa 300 plus pa rin. So, ngayon, zero ang charge sa delivery. Libre mga sisi ko. Okay? So, unahin natin itong isa. Ito yung, ewan ko kung saan dito yung unang dumating and titingnan natin kung maganda ba ang gamis. Ayan. Ito'y gummy series. Galing ito sa Mr. Candy. Ayan o, Mr. Candy. Kung magtatanong kayo, Ate Rose, saan mo yan nabili? Dalawa kasi yung binibilhan ko ng mga gummies. Itong Mr. Candy at saka yung gummy series ba yun? Ayan. So, maganda yung gummy niya. Next. Ay, ito. So, wala, may free pa pala. Hindi ko <laughs> nakita mga sisi. May free siya na malalaki. O, parang jumbo na lollipop. Ayan, may free. May pa-free pala si Ate Rose niyo. Kaya tingnan pala natin yung ano. Tingnan pala natin yung plastic. Baka may ilagay silang mga pa-free. <laughs> Sayang pa yan. So, yung mga in-order ko mga sisi ay yung mga mabebentang gummies lang. Kasi yung iba, ayaw nila yung ibang design. Tapos, itong isa is galing pa rin sa Lolo pala. Lolo, Mr. Lolo Candy. Ayan, Lolo Candy. Ang isa, Mr. Candy. Ito yung name ng shop. Lolo Candy, Lulu. Yung isa, Mr. Candy. Yan lang dalawang store lang yung binibilhan ko. Ayan, ito'y gummy na circle, pabilog. Cola na naman ito. Cola, ito ay sa ano siya. Ayan, sa Lolo Candy. Ayan o, Lolo Candy. Dalawa pala ang sa ano ko, sa Lolo Candy. And the last but not the least, bubuksan ko na to talaga ngayon mga sisi ko para ma-arrange ko na to sa lagayan ko. Kasi kung hindi ko to siya mabuksan, nakatambak lang ito doon, baka mas lalo pa siyang magdikit-dikit kasi nga nakapatong-patong lang doon sa likuran. Kaya need ko na talaga siyang buksan. Hinintay ko lang na dumating lahat, makumpleto para ma-share ko sa inyo. Tapos ang ginagawa ko, ilalagay ko to siya sa Tupperware na lagayan nitong isang ano, itong bubuksan ko.
<clears throat> Ilalagay ko siya para hindi na siya dikit-dikit. Ayan. Ang pinakalas ay itong nilagyan nila ng fragile para hindi itapon. So, itong gummy belt ko ay paisa-isa pa rin yung pag-order ko para makalibre pa rin tayo sa shipping fee. Kasi dati ang pag-order ko is tatluhan, ayan, tatlong piraso, pero magbabayad pa rin sa shipping kasi mabigat na. So ngayon ang ginagawa ko, isa ngayon, tapos next week isa na naman. Pa isa-isa lang talaga, tapos hindi tayo mabigatan sa pagbayad kasi nga pa isa-isa. Kasi pag ibultuhan ang pag-order natin, malaki yung bayaran natin, malaki din yung shipping fee. Okay, wait lang, kukunin ko yung Tupperware kung saan ko nilalagay itong aking mga gummies. Meron ding free na apat. <laughs> Oh. Itapon ko na sana yung plastic. Meron palang kasama. Ang may free itong ano kay Mr. Candy. Ayan, dito kayo bili kay Mr. Candy kasi may pa-free siya na malaking lollipop. Benta ko na to ng 5 pesos. So, meron akong 7 piraso mga sisi ko. Ayan. Dito sa isa, sa Lolo Candy ang store, walang free. Dito lang ako sa Mr. Candy, may free. Marami na akong naipon dito mga sisi ko na lagayan ng gummy belt. Ayan, iniipon ko siya ito. Oh. Tapos nilalagay ko siya dito sa Tupperware. Tapos naglalagay lang ako doon sa harapan ng pakunti-kunti lang kasi bawal kasi mainitan kapag ma-expose siya kahit hindi siya sentro sa araw. Pero parang ma-expose siya sa init, magdikit-dikit kasi mga sisi, kaya kinokontrol ko yung pag-display ko sa harapan. Ayan, so ito lahat, meron itong 10 or 12 box. So pupunuin ko to siya. And sa susunod na araw ay mag-order na ulit ako ng iba naman na design. Saran! Ayan na mga sisi, natapos ko na siyang mailipat sa aking mga Tupperware na lagayan ng mga gummy belt. So ganito na siya. And ilalagay, <coughs> ayan, sorry. And ilalagay ko siya ngayon sa box ito. Yan, i-arrange ko siya. Hindi ko siya i-display mga sisi ko para hindi siya ma-expose sa init. Para ano siya, para fresh na fresh <laughs> pa rin siya. Kailangan siyang ilagay doon sa malamig na lugar. So, maglalabas lang ako konti, tulad ng nabanggit ko kanina, para makita ng mga kabataan, and magre-repack na lang din ako ng mga ilang piraso. Ayan, lagay ko dito sa harap at ang yung iba is nandoon na, nakasabit na doon sa hanger. So, lagi ko naman itong pinapakita sa inyo mga sisi, di ba? Okay, so hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat sa inyong lahat mga sisi ko. Bye for now. See you next vlogs. Love you all.